Good day mga ka-dreamer! Ngayong araw gagawa tayo ng isang makabuluhang bagay. Ito ay ang tinatawag na dinning set. Ibig sabihin, siya ay may upuan at may lamesa. Ayun, simulan natin ang paggawa. Siyempre, sa paggawa nito, kailangan natin ng pangutol. Pinutol ko na siya isa-isa. Yung iba, hindi ko na pinakita sapagkat medyo matagal kung isa-isahin natin. Ayan. Ilan-ilan lang yan para madali tayo. Yan, ang ginamit ko dito is mga scrap na plywood. Galing siya sa isang company na pinapamigay lang yan. Kaya ang ginawa ko dyan, hiningi ko na lang siya para mapakinabangan naman at magawang recycle. Siyempre, dahil siya ay paleta, may pako. Kaya yung pako, tatanggalin natin. Ayan. Pagkatapos niyan, i-grinderin natin para kuminis. Para mawala yung mga mulmul sa gilid. Para maganda siyang tingnan at presentable. Papada rin ano. Yun, pagkatapos natin kinisin siya, assemble na natin. Ayan, prepare na natin para mabilis tayo. Ayan, lagyan natin na ng pako. Ito na yung assemble niya. Mauna dito yung paa. Paa sa harap. At saka yung pamakuan ng ating magiging upuan. Bale yan, left and right. Tapos eskwalahin natin para siguradong tatayo siya ng maganda.
Ayan, pagkatapos niya, isunod natin yung likod. Ayan, prepare na natin siya. Sukatan natin. Tapos, guhit. Tapos, diretso na. Ayan, bali ganyan na ang kalalabasan niyan. Pinakang frame niya. Ayan, buo na yung frame. Kaya isasalpak na natin yung pinakang upuan niya. Ayan, bali ang sukat niya is 17 inches. Ito yung pinakamadaling gawin. Siguro nga, yung iba magko-comment dyan, basic lang. Diba? Pero sa akin, mahirap yan. Kasi hindi naman basta-basta lang naman ginagawa yan. Kailangan mo pa rin ng mabusising pag-iisip para lang mabuo ang isang bagay at mga konsepto na kinakailangan dyan. Bagaman at yan ay ganyan lamang, eh, isa pa rin ang hinihiling ko sa inyo, suportahan nyo aking channel kahit hindi gaano kagaganda yung mga ginagawa ko. Para sa ekonomiya, ika nga. Subscribe nyo naman ako. Paki-like and share. Thank you! Yun, natapos na natin yung pinakaupuan niya, kaya isusunod na natin yung sa sandalan sa likod. Ayan, ito ay simpleng ano lang. Basta nilapat ko na lang. Wala nang design-design, wala nang arte-arte. Pero may ilalagay pa dyan mamaya. Lalagyan namin ng foam para hindi masakit sa puwet pagka inupuan. Siyempre, pagkatapos niya, kinisin na natin kasi may mga portion dyan na medyo rough pa. At saka medyo may masabit-sabit pa, baka makadisgrasya. Kaya kinisin natin ng bahagya para flawless, ika nga. O, di ba? O, ayan.
Yun, natapos na yung ating upuan, kaya susunod naman natin yung paggawa ng frame ng ating lamesa. Bale, glass nga pala yung ibabaw nito. Yan, prepare na ito. So, katulad din ng isa, yung sa una, finishing din natin. Pinutol ko na rin kasi ito para ano, mabilisan na lang. Yan, kinis-kinis na lang muna tayo para maging flawless. Bale, ito na yung pinakang top frame niya. Dito natin ilalapat yung salamin. Ayan, pinakuha ko na siya para ano, makuha ko yung pagka-eskwala niya. Bago ko assemblin yung ano, yung mga paa. Yun, check lang natin kung eskwalado nga. Yan, ganyan ang pagsukat ng ano niyan. Bale, kukuhanin mo lang kung magtatama yung bawat kantuhan niya. Yan, pagkatapos nun, ipiprepare ko na yung paa ng ating lamesa. Bali, ano din to. Kumbaga sa ano, pinagtagpi-tagpi ko na lang para magkaroon lang siya ng forma. Ayan, ganyan lang siya. Ayan. Tapos, cross out. Hindi ko na masyadong pinakadetalye kasi madali lang naman ito sundan kung inyong gustong gawin. Kaya kahoy na lang yung gamitin para mabilis. Bali, yung pinakang paa niya, ganyan pa rin platform. Ayan, sinunod ko na yung poste niya. Yung poste nito, bali, kinat ko lang yung mga dulo-dulo para isalpak na lang siya dun sa ano, para mabilisan. Ganyan lang siya. Yung pinakasimpleng pamamaraan sa plywood. Ayan na yung kabuuan niya. Bali, ganyan yung pormahan niya. Yan, pinakuha na natin para dire-diretso na tayo at maisalpak na natin yung frame para dun sa salamin.
Ayan, ito na yung frame. Sinalpak ko na. Papakuha na lang para ano, mailagay ko na yung salamin. Siyempre, medyo mahirap din kasing magano nito kasi nilalaglag. Kaya, ayan. Ganyan na lang. Lagyan ko na lang ng pako para ano, madali lang ikabit yung salamin. Nakapatong lang kasi yun. Mamaya, tingnan nyo kung paano ko ginawa. Yan, ganyan lang siya. Bali, matapos na yan. Yan, tapos na yan. Sasalpak na natin yung salamin. Oh, yan yung salamin na ikakabit ko. Yan, oh, diba? Ganyan lang yan. Nakapatong lang siya. May banggaan naman kasi siya. Kinat ko yung ano niyan, yung gilid para hindi tatalon yung salamin. Oh, ganyan yung kinalabasan niyan. Okay. Yan, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe, like and share. Bye-bye!